Hello Philippines and hello world! Kaninang umaga nga, nagmamadali kaming lumabas ng anak ko. Eh paano eh malapit nang isara ang lubid? Kaya agad-agad ako sumakay ng tricycle para makasakay na. Abay kapag hindi pa ako nakasakay ay mag-aantay ulit ako ng napakatagal. Magandang magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay lagi tayong ligtas. Lagi tayong magdadasal at magpapasalamat araw-araw. So ayan nga ang update ko sa tulay ng Santa Rosa. Malapit nang matapos. So ayan nga at magtratrabaho na naman ang ganda ko. Nasa pangalawa na akong pasyente at papunta na ako sa pangatlong pasyente. At lahat ng nakasakay sa jeep ay natutulog, mukhang puyat na puyat. <laughs> Dumaan nga muna ako rito para kumain ng fried chicken nila. Masarap siya at malasa. Pagkatapos nga nagpunta na ako sa huling pasyente ko sa pang-apat. At syempre tuloy naki-birthday na ako at nanginain. Napakasarap nga ng kanilang menudo. Happy birthday, Aren Gutierrez! Anak nga siya ng pasyente ko. Napakasarap ng kanilang tokwa't baboy at ng kaldereta. At syempre hindi mawawala ang pansit na sotanghon na ubod ng sarap. At ang carbonara na sobrang creamy. Sa sobrang dami ng handa nila, nabusog ako. Sila nga pala ang nagluto niya. At shout out po sa inyong lahat dyan at napakasarap ng ipinakain nyo sa akin kanina. Grabe yung busog ko, sobra akong busog, inaantok na ako. <laughs> At syempre, hindi mawawala ang pa-take out nila. Maraming maraming salamat po. At napakababait nyo sa akin. Pagpapalain kayo ng ating Panginoong Diyos. At hen nga at nagswiswimming na sila sa likod. Pauwi na nga ako dyan, sobrang init. Pagkatapos nga naabutan kami ng stop. Grabe yung init dyan, nakakahilo. At mabuti na lang hindi kami naghintay ng ubod ng tagal. So ayan na nga at andito na ako sa palengke ng Santa Rosa. Dumaan nga muna ako rito para i-withdraw yung pera ko. Mamimili na nga ako ng mga gamit ko sa bahay. Bigla ako nga maalala dyan, meron pala akong ulam. <laughs> Pa-sharon nila. At ayan na nga at pauwi na ako ng bahay. Pagdating ko nga ng bahay, naglaba na ako agad-agad. At ayan nga at lalabas ang anak ko at nagpadagdag ng ulam. Gusto nga daw niya ng San Marino yung maanghang. Kaya sabi ko nga siya ang bumili sa labas. Tinuturuan ko na nga bumili ngayon para may nauutusan ako. Ang maganda sa anak ko, willing naman siyang matuto. Mainam naman sa bata yung gano'n. So ayan na nga at nakabili na siya. O di ba hapon na, napakainit pa rin sa labasan. Ramdam na ramdam mo yung alinsangan sa labas. At inaya ko na nga siyang pumasok at kakain na kami. Ewan ko lang kung mauubos niya yung ulam niya, eh napagkaanghang-anghang. At ayan na nga at binubuksan na niya. Hindi nga niya alam kung papaano. <laughs> Kakalokang bata. Abay subukan niyang buksan kako. At mahirap nga daw hatakin. At inamoy pa, mabango nga daw. So ayan nga at nabuksan na niya. Charot. <laughs> Tara at kain na tayo.